Wow, ang dami naman yan! For today's video guys, bubuksan na natin itong aking ipon box na kung saan hindi ko talaga napuno ito. Meron kasi akong gustong bilhin na matagal ko nang gusto pero hindi ko mabili-bili, kaya binuksan ko na to. Sabi ni Mrs. dadagdagan na lang niya. Kaya eto, binuksan na namin at ito yung tumambad kay Mrs. Ang sabi ko pa naman sa kanya, pag may sumobra dyan sa inipon ko, sa kanya na, kaya tuwang-tuwa siya. Lagi niya kasi ako nakikitang pinapanood ko yung mga gusto kong bilhin sa TikTok. Siyempre akala niya mura lang pagdating sa mga binibenta sa TikTok. Hindi niya alam, minsan mahal din yung mga tinitignan ko dun. Kaya bahala sa inyan. Dito sa ipon box kasi, pwede mong ipunin dito is 60,000 pesos. Nag-start ako ng August 18, 2023, tapos gusto kong punuin December 24, 2023, pero 2025 na, hindi ko pa rin napupuno. Kaya nag-decide na rin akong buksan ito para malaman kung magkano ba yung naipon ko dito sa ipon box na binili ko. Pero bago natin i-check kung tama ba yung mga pirasong pinaglalagay ko dito sa ipon box ko, paki-follow naman po yung aking Facebook page para lagi kang updated sa aking mga mini vlog. At huwag mo na rin kalimutang i-like, comment, and share. Pagkatapos ko nga maayos lahat, eto naman, i-check natin kung tama ba yung bilang. Dito kasi sa 20 pesos bill, ang pwede nating ilagay dito is 50 pieces. Ayan, napuno ko yan. 50 pieces yan. Saktong-sakto. Kaya 1,000 pesos. Dito naman sa 50 bill, ilang piraso yan? 50 rin, bali 2,500. Dito sa 100, konti lang ang nailagay ko. Kaya yan, magkano lang yan? 1,400. Mas marami pa yung 200 pesos bill, oh. 5,000 ang naipon ko dun. Kaya yung total nito ay nasa 10,400 lang. Wala man lang akong nailagay dito sa 500 at saka 1,000. Humina na kasi yung negosyo namin, kaya hindi na ako basta-basta nakakapaglagay dito sa aking ipon box. Pagkagising nga ng mga kiddos namin, sabi namin maligo na sila at pupunta kami sa mall. Tuwang-tuwa naman sila, excited pa sa akin. Matagal ko na rin kasing gusto magkaroon ng ganitong klase ng gadget. Pagdating nga namin dito sa DJI gadget, pinuntuhan ko yung gusto kong bilhin. Ang kaso nga lang, wala daw silang stock. Kahit sa ibang branch, wala daw dito sa Pampanga. Pagkatapos nung nakita ni Mrs. yung presyo, bigla siyang natameme kasi doble yung presyo niya dun sa naipon ko. Ang sabi niya, okay lang sana kung merong stock, kaso wala daw. Kaya medyo nakahinga siya ng konti. Kaya sabi ko sa kanya, balik na lang kami at kakain na lang muna kami dito sa mall at mamamasyal. Siyempre, inisip ko rin kung kaya ba ni Mrs. na dagdagan yung gusto kong bilhin o hindi. Pagkatapos namin kumain, naglaro muna kami ng arcade. Tapos eto, nag-aya yung aming anak na dalaga na bumili dito. Alam niyo ba guys kung paano i-pronounce tong name nung store nila? Kung yung basa nyo dyan is Lawlaw or Ilaw-Ilaw, pues parehas tayo ng binabasa. Pero hindi pala ganun ang tamang pagbigkas at pagbasa ng kanilang pangalan. Ang tamang pagbasa daw dito is Yaw yaw. Pagkatapos nga namin bumili, sabi ng misis ko, balikan namin yung DJI. Sayang naman daw yung pagpunta namin dito kung wala kaming bibilhin doon. So nakapag-decide na lang kaming bibili na lang kami ng ganitong klase na mga Digicam dito sa DJI. At ito na nga isang to yung pinakamura, kaya nag-go na kami dito. Ito pala yung tinatawag nilang DJI Osmo Action 4. Nasa 4K resolution na rin kasi to, malinaw na rin. Magagamit ko na rin kasi ito sa pagba-vlog ko. Medyo malikot kasi ako mag-vlog. Pag ito daw yung ginamit ko, magiging stable yung pagkuha ko ng videos. Pagkatapos nga namin mabayaran nito, ito, tinignan ko na't binuksan kung ano yung mga laman niya. Tapos pinaset up ko na rin sa staff nila dito. Siyempre, nagpaturo na rin ako sa kanila kung paano talaga ito gamitin. Ito pala yung ginamit ko guys nung nagpunta kami ng Bolinao, Pangasinan. Yung binlog ko na Seaview Beach Resort sa Bolinao. At ito rin yung ginamit ko dito sa Casa Jamila Private Resort sa Pampanga. Ganito siya kalinaw guys, ayan, pag ginamit mo siya. Bali nagtatagal yung battery niya ng 3 oras sa normal resolution ha. Pag gumamit ka ng 4K resolution, medyo magiging isa't kalahating oras na lang yung baterya niya. Depende na lang talaga sa'yo kung paano mo ito gagamitin na maayos. Nakasale pala to nung binili namin, kaya yung presyo nito ay nasa 19,000 pesos na lang. So nagdagdag talaga si Misis ng 8,000 plus. Kaya sabi ni Misis, dapat daw mabawi ko to sa kaka-vlog ko. Kaya please lang, i-like, share and follow nyo naman itong mga binablog ko para naman mabawi ko tong dinagdag ni Misis. Yari ako nito pag wala akong kinita. Kaya ito si Bunso, tinitesting na niya yung video kung malinaw pa talaga. Ayan, tinitignan niya yung mga drone na gusto namin bilhin. Sa susunod daw, sana ito na yung mabili namin. Pero sabi ko kay Bunso, mag-iipon muna ulit ako at magbabayad pa ako kay Misis. Kaya kayo guys, kung meron kayong gustong bilhin, mag-ipon lang kayo para mabili nyo yung gusto nyong bilhin. Pero dapat nagagamit nyo rin sa tama yung gusto nyong bilhin. Yung bang pwede nyo rin pagkakitaan yung binili nyo para at least nababawi nyo yung mga nagagastos nyo. Huwag puro bisyo, sigurado talo lang kayo dun. At kung baguhang vlogger ka rin katulad ko, mag-iwan ka na lang ng bakas dyan at babalikan kita. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat. Bye!